Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Linggo po ngayon, alas 11 na ng umaga. Magluluto ako ng tinolang manok. Hinuhugasan ko yung manok. Ito yung ulam namin ngayong tanghalian. Pero ako, hindi ako kakain ito kasi ginagawa ko yung nakita ko sa YouTube na parang cleansing siya. Meron kasi akong gallstone, tapos kailangan ko operahan. Pero naghahanap ako ng paraan na malabas ang gallstone na hindi ako nauoperahan. Kaya itatry ko yun na nakita ko sa YouTube. Wala naman siguro mawawala pag itry ko. Umuulan na naman. Meron pa naman nagtatrabaho ngayon dun sa bahay. Kasi last day na nila ngayon, parang sinarado na lang nila yung mga pinagbutasan nila ng kandula. Tapos meron yung bubong aayusin na nila kasi di ba tinanggal yun nung nag-finishing sila. Yun, tapos meron pa silang ipipinis na konti. Kaya ngayong araw na lang sila. Tapos na yun. Kaso umuulan, hindi yata sila makagawa sa labas. Sa taas pa naman sila. Ito lang yung lulutuin ko. Hinugasan ko na to kanina. Inulit ko lang. Tapos ang ihahalo ko niyan, ito, sayote, tsaka malunggay, at saka sili, dahon ng sili. Yung kilo ng sayote dito ngayon ay 40 pesos. Bumili ako tatlong piraso, 50 pesos. Higit isang kilo.
Kaninang umaga nagsimba ako. Tapos, pagkatapos ko magsimba, pumunta ako sa bahay, nagpakain ng aso at saka naglinis, nagsampay. Pagbalik ko dito, alas 10 na ng umaga, alas 10:05. Tapos, dali-dali ako nagkuha ng soft drink at saka yung energy drink kasi nagpamerienda ako dun sa gumagawa. Pagkagaling ko doon, tsaka ako umuwi dito, nagsaing, naupo ng saglit, tapos ito nagluluto. Pagkatapos ko nito magluto, bababa ako kasi magbabantay ako ng shop. Yan ang routine ko araw-araw. Pero pag walang gumagawa, ano lang ako, linis aso, tapos luto dito. Pag walang bantay sa shop, doon ako nagluluto sa baba. Madalian na luto kasi hindi ako pwede dito sa taas dahil walang nagbabantay ng shop. Mahirap na yung masalisihan tayo. Tama na yung isang sayote na ilalagay ko kasi malaki naman to. At ito na tayo, magbabala tayo ng itong luya. Ang mahal ng luya ngayon, alam niyo. Lahat naman yata na gulay ngayon, mahal. Hindi na bumalik sa dating presyo. Talagang gano'n na ang presyo. Kaya sa aso ngayon, di na ako nagsasayote kasi mahal na ang sayote. Kangkong na lang at saka pitsay. Pero minsan pag mura yung ano, sayote, bumibili ako ng sayote. Dati, madalas sila sayote kasi mura lang yung sayote nun. 20 ang kilo. Ngayon, 40 na ang kilo. Yung kalahati, konti lang. Kailangan yung binibili ko na gulay, yung pwede nila kainin umaga at saka hapon. Parang isang lutuan ba, hinahati ko. Kasi may dog food naman yun eh.
Lahat na yata ng mga bilihin ngayon ang mahal. Nagisa ko na yung manok. Nakasalang na. Ito na lang na sayote at saka yung malunggay. Maghihimay ako ng malunggay. At ito yung ating tanglad. Dalawa yung binili ko kasi ano ka neto. Yung isa itatanim ko. Yung isa ilalagay ko sa tinola. Marumi lang. Hindi malinis yung ano nila, tanglad nila. Ayan lang ang ilalagay ko. Isa lang kasi maalikabok yung ano. Ito, oh, malinis na siya. Nilinisan ko yung dahon. Ganito lang, isa lang. Okay na to kasi konti lang naman yung aking tinola. Tapos ito, itatanim ko to. Itatanim ko dyan, oh. Kasi meron bakanteng paso. Kaya dalawa yung binili ko. Dito naman tayo sa malunggay. Siguro kahapon pa tong malunggay kasi malambot na yung dahon niya himayin. Masarap din kasi sa tinola yung may malunggay. Kahapon pa siguro to kasi ang bilis na niya himayin. Para healthy yung ating sabaw.
Yung isda kasi ngayon, parang hindi ko ano, hindi ko gusto. Naghahanap ako yung isdang bato para sabawan. Wala sila. Meron dalagang bukid. Ayan, umulan na naman. Umulan na naman. Sana tumigil para matapos nila ngayong araw na to para hindi na sila babalik bukas. Ayan na siya. Kailangan na nito ng tubig. Tubigan na natin. Ayan, tama na yan kasi palalambutin pa natin ang manok.
Siya nga pala, ito na yung gawa nila, oh. Malapit na malapit na matapos. Binababa na din yung mga basura sa taas, yung mga pinagbistayan nila, pati yung mga lahat ng mga kalat-kalat sa taas. Yung sa kabilang side, tapos na to. Ang gagawin dito, yung sa ibabaw na lang yung pinaglagyan ng kandula.